Kung sakaling bisita kita today at ang sitwasyon mo ay ipinagpalit ka ng taong mahal mo. Kumbaga parang surprisingly, wala kang alam dito, yung ginagawa mo lahat, binibigay mo lahat sa kanya. Minamahal mo siya ng one hundred percent. Sakripisyo, hirap, effort ay binigay mo na, pero nakuha pa rin po niyang tayo po ay saktan. Eksakto mga utol, dahil yan ang pag-uusapan natin sa araw na to. Ano ang dapat mong gawin at kung papaano mo i-deal ang problemang ito. Eksaktong alam ko ang pakiramdam nito. Yung iniwan ka, pinalitan ka, binaliwala at literal na sinaktan. Ito po mga utol ay talagang napaka-devastating. In fact, pag ito po ay nararamdaman natin, meron po siyang natural effect. Nature na malilito ka, mako-confuse, magagalit, sasama ang loob mo, or even ko-questionin mo ng napakaraming beses at ilan ang sarili mo. Pero before we move further mga utol, gusto ko maintindihan mo na hindi mo kailangan habulin or mag-effort para siya ay bumalik. Dahil alam ko, ito ang kasalukuyang iniisip mo. Pumapasok sa isip mo na kailangan may gawin ka, kailangan patunayan mo, kailangan habulin mo siya, kailangan kausapin mo siya, kailangan aregluhin mo ito dahil nandun po yung ating emotional panic. Pero ako na po nagsasabi mga utol, hold on tayo. Stay lang po kung nasan kayo dahil hindi mo kailangan gawin ang mga bagay na to. In fact, ito ang magbibigay sa iyo ng kapahamakan at lalong pagkabaon sa depression or heartache. Marami mga utol ang nahihirapan dito. In fact, even ako, ayokong ma-feel yan kasi napakasakit at napakahirap nito. Pero pakatandaan natin at ilagay natin as a general rule, hindi tayo pwedeng humabol or wag kang hahabol sa isang taong binibigay mo na yung best, binibigay mo na yung talagang so much love and care para sa kanya. Yung binigyan mo na siya ng mga positibong pakiramdam na yon, pero nakuha pa rin po niyang umalis sa atin. Hindi niya deserve yun. Okay lang sana mga utol kung wala kang pinakita o nagkamali ka sa mga bagay na pinakita mo sa kanya o ipinaramdam mo sa kanya. Pero kung alam mo naman deep inside na binigay mo talaga yung taus-pusong pagmamahal at care mo sa kanya, hindi mo siya dapat habulin. Literal na sa mga oras na to na kayo nga po ay nasasaktan at iniisip mo yung kapalit niya, I'm sure nag-overthinking tayo. Ang daming pumapasok sa isip natin. You start comparing yourself sa taong ipinalit sa'yo, hinuhusgahan mo ngayon o ginajudge mo ngayon yung mga nagawa mo, pinag-iisipan mo kung saan ka nagkamali, kung saan ba siya naging better sa'yo at bakit nangyari ito. Pero utol, hindi yun ang dapat na iniisip po natin. Hindi po yun ang dapat na nararamdaman natin dahil sa mga oras na to, walang ibang pwedeng tumulong sa'yo kundi ang sarili mo. Ang trabaho natin or dapat na objective natin ay pakawalan siya.
Magpaubaya. Dahil kung halimbawang kayo nga po ay hahabol, literal, na ipaparamdam mo sa kanya na sobrang apektado ka at nagmamakaawa, nagsusumamo ka na siya po ay bumalik, unti-unti lang pong lalayo yung emotions niya sa atin. Yung chances, o sabihin na nga po nating kapirasong chances na ma-realize niya mga utol, yung mga bagay na ginawa mo, yung mga positibong pwede mong ibahagi sa kanya, ay kailangan po i-preserve natin yon. Dahil yon po mga utol ay nag-grow o nag expand kung kayo nga po ay lumalayo na. Pero kung halimbawang kukunin, pwepwersen at ipe-pressure mo siya, unti-unti po itong magdi-diminish. Unti-unti po itong mawawala mga utol. At unti-unti po niya itong tatanggalan ng halaga. I'm sure, ang pakiramdam natin sa ngayon ay parang nawala yung kalahati ng buhay natin. Or yung iba nga po dyan, yung complete self, buong buhay. Alam kong wala tayong motivation at alam kong ayaw nating gumalaw. Dahil nga po tayo po ay nasasaktan. Kasi kahit ano paman, at the end of the day, hindi mo po pwedeng habulin or ipaglaban or sabihin na nga po nating ibalik, ayusin ang isang taong lumalayo sa'yo, especially kung hindi man lang niya nare-recognize yung worth natin. Kasi mangyari man yon mga utol, pansinin man tayo, mahalin man tayo, or pakisamahan man tayo, hindi na rin po ito magsasaksid. Dahil importante sa lahat ay yung nararamdaman at nakikita po ang value natin. Hindi kasi natin nakikita lahat ito at sadyang iniiwasan nating maramdaman or maisip dahil nagfo-focus nga po tayo dun sa sakit, sa galit, o sa ginawa sa atin. Pero di ba't kung halimbawang siya po ay umaalis, hindi naman talaga tayo yung nawawalan eh. Especially kung halimbawang naibigay naman nating lahat. Ang gaganda at halos mabubuti yung pinaramdam natin sa kanya. Tapos kung halimbawang pinagpalit nga po niya tayo ngayon sa iba mga utol, okay lang yun. Hayaan mo siya doon. Dahil para nga po sa akin, yun po ay isa rin pong regalo. Regalo o sitwasyon kung saan mas maramdaman o makita niya yung tunay na halaga mo. Kasi syempre hindi mo naman pwedeng i-compare yung ilang minuto, ilang araw, or ilang buwan. Napapatunayan ng taong yun yung kanyang worth. Compare sa naipakita mo na ng ilang taon. O sabihin na nga po natin na iparamdam mo na sa kanya ng ilang buwan, maraming beses. Kaya lang talagang hindi natin kayang tapatan yun mga utol sa mga oras na to. Currently dahil nakakaramdam nga po siya ng energy, new relationship energy, na sinasabi nga po natin sometimes na honeymoon stage. Excitement yun eh. Pero ang hindi niya alam at hindi alam ng taong yon mga utol na ito po ay unti-unti rin pong mawawala. Dahan-dahan din po itong bababa ng bababa na sa mga panahon kung sakaling kayo nga po ay nakadistance na, susulpot naman at muli niya maaalala lahat ng mga good qualities na naiparamdam mo sa kanya.
Kaya kung halimbawang ito po ay nangyayari mga utol, dalawang bagay ang kailangan mong i-focus, ang kailangan mong bigyan ng pansin. Unang-una, walk away. Alis ka dun. Dahil kung halimbawang may iba na at nararamdaman niya na kayo nga po ay nandyan pa rin, nag-i-stay, trying to fix kung ano yung para sa inyo mga utol, by nature, tayo po ay mawawala ng value. Dahan-dahan, dahan-dahan po tayong mabubura sa kanyang emosyon o isipan mga utol dahil mawawalan nga po tayo ng halaga. Pangalawa, focus on leveling up. Kasi kailangan mga utol, hindi po natin maibigay yung ine-expect niya na kayo nga po ay luluha, madudurog, makikiusap or even hahabol sa kanya. Pagkakataon nito mga utol para sirain po natin yung kanyang expectations. Dito ka magkaroon ng motivation para mas ayusin, mas baguhin, at itatag mo pa ang sarili mo. At the end of the day naman kasi, hindi mo naman talaga kailangan pilitin ng isang tao para lang magstay or sabihin na natin sumama sa atin. Kung siya po ang right person mga kapatid, hindi mo na kailangan mag-effort, hindi mo na kailangan makiusap. Ito po ay kusang mangyayari at kusang gagawin kung talagang siya po ay tamang tao para sa'yo. Bakit po? Kasi ang tamang tao mga utol ay ire-reciprocate yun. Ang tamang tao ay mabilis at sincere na makikita ang halaga natin. Yung mga ginagawa mo, yung mga ipinaparamdam mo sa kanya, or even yung true feelings mo mga utol. Mabilis na marirecognize ito ng right person. Bakit importante yung leveling up? Kasi hindi natin pwedeng pigilan o tigilan na tumakbo yung panahon at sabihin na nga po lang natin dito sa ating sarili na maghihintay ako, babalik din yun. Marirealize din niya yung halaga ko. Magsisisi rin siya at makakarma din niya dahil marirealize din niya sa bandang huli, sabi po ni Coach Papong, na ako po talaga yung worth it. Hindi po ganun. Dahil kung halimbawa ganyan ang mangyayari mga utol, bumalik man siya sa'yo bukas or even mamaya, babalik pa rin po yung problema. Dahil hindi ka pa one hundred percent healed. So ang nangyayari nito ay parang nirecycle lang po natin. Kaya nga po ang mangyayari mga utol ay mamumublema at muli lang po tayong masasaktan. Kaya nga po kanina, ang sabi ko, walk away, level up. Dahil kailangan nitong mga araw na to mga utol ay kayo po ay napapabuti. Yung mga days na nagdadaan, segundo, minuto at oras na dadaan sa iyo mga utol ay kailangan pinag-aaksyahan po natin, ay kailangan ginagamit po natin para tayo po ay ma-develop. Dahil importanteng sangkap ito kung halimbawang gusto mo talagang ikaw ang piliin niya or magkabalikan kayo or makita nga po niya ang halaga mo kapatid. Hanggang dito na lang po man si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo. Suportahan po natin at siyempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyo. Papong T V.